Ito yung papainom natin, Tiki Tiki Plus for baby.
Bibi na
Sanggol yan.
Uy! Ay, oh,
Sarap, yummy.
Yummy yan.
Good morning mga ka-DIY. Update dito sa ating bagong panganak na hindi na pala bago, 4 days na itong ano napanganak itong ating yan, update. Pang-apat na araw siya ngayon. Papainumin natin ng Tiki Tiki Plus for baby. Yan. <laughs> Tingin. Pang-apat na araw nitong ating ano, mga baby goat. Tara mga ka-DIY, painumin na natin ng Tiki Tiki for baby.
<laughs> Mano kayo?
Mamam.
Mamam. Ah, ang mga sanggol. Sige na. Painom na. <laughs> Mga sanggol mong bago.
Ay, na Didi. Ito yung papainom natin, Tiki Tiki Plus for baby.
For baby goat.
For baby goat. Hindi lang siya for baby na ano. Pwede rin sa goat.
Kid.
Yan. Ano ito, pang apat na araw, ang ipapainom natin ay 1 ml. Meron naman niyang ano, kung bibili kayo nito, may kasama na siyang, meron siyang gray gauge, tinginan kung ilang ml. Ang ipapainom natin dito, 1 ml. Kasi baby pa sila.
Alugin mo. Mga gala. Me! Dito, lapit dito, dali! Me!
Sa baby yung brown.
Kunin mo yung brown, anak, para makainom na. Ay, sorry! Ay, sorry, sorry. Takot ang baby na yan. Takot ang baby.
Didi na, Didi.
Maya.
Didi. Didi na, Didi na, Didi na.
Sayang.
Oh, kontento ang baby.
Huwag nasa.
Ako.
Yan, 1 ml. Painom natin dito sa brown.
Didi na.
Dito.
Ayusin mo, takot yan. Inayos ko.
Yan takot.
Ayusin mo na ang karga.
Sanggol yan.
Ay! Ay, oh, dinidi.
Sarap, yummy.
Yummy yan.
<laughs>
Ba
Isa pa, meron
Inom
niya ang lasa sa didi ni mama niya?
pa. Lasang iron yan eh.
Ay! <laughs>
Wala na. First time niya kasi. First time uminom. Inom ang isa.
Uy! Ay!
Tinikman ko yan ng baby ka pa eh. Kaya alam ko.
Uy, uy, uy!
Excited! Excited ang baby goat na yan.
Tingin ka sa camera, dali. Ay, maliga.
Eee!
Ay, ba't ko kinis? Ang cute. Mas maano siya sa aso. Mas ano yung balahibo kaysa kay ano. Ay! Yun ang itsura.
Hayaan mo mataas yung kusa. Oh, yan na. Hey!
So, dito sa isa.
Magugulatin ka ay.
1 ml din yan. Yung para dun sa isa. Sa gilid lang ng labi, ng bibig dito sa mayan. Nilalagay.
Pati sa baby girl.
Hindi daw masarap.
Ay, baka magwala yung nanay.
Dinididi.
Baka magwala yung nanay.
Konti pa eh. Sabi sa'yo, may konti na lang. Ang sarap.
Tapos na.
Nginunguya. <laughs>
Meron pa. Yak, kadiri! <laughs> Inumin ni Papa yung tira.
First time niya kasing uminom. Kaya di pa yan.
Me!
Kasunod niyan, tingnan.
Yummy? Ay, oh, nagkakain pa.
Gusto na nila yung lasa niyan. Everyday ba yan?